So, ayan na nga guys. Share ko lang din sa inyo guys kung anong trabaho ng mga seaman dito sa barko guys. Ito ipapakita ko sa inyo guys na video. Ito yung main engine ng makina ng barko namin guys. So sa kasalukuyan, approaching kami ng Australia from China. Biglang tumirik yung barko namin guys. So nagkaroon ng problema ang main engine. So gising lahat ng mga engine department. Yun sila chief engineer, second engineer, dalawang third engineer, tatlong oiler, wiper, Peter, yan si Peter, si electrician, gising lahat ang mga engine department guys dahil tumirik yung makina namin sa barko. At yun, binunot ang isang piston ng main engine guys dahil nagkaroon ng trouble ang makina namin. So, share ko na lang din sa inyo guys kung anong trabaho talaga ng mga seaman. Walang pinipiling oras ang trabaho dito sa barko guys. Kaya gising lahat ng mga makinista dito sa barko guys. Sana safe lagi ang biyahe namin guys. Lahat ng mga seaman. Share ko sa inyo itong video ko na to guys.
Seaman pamor! <laughs> Seaman pamor daw! Seaman pa! Alas 2:30 ng umaga. Bunot ng piston ng mga marino. Oh. Mas mataas yun. Steering gear dito sa ano, gasolina. Puro langis ah. Steering gear ng barko guys. Dadala ng timon sa barko.
Buhay marinero.
Oh, buhay marinero.
Ano oras na? Alas 2:30 na ng umaga, oh.
Media.
Mayor, salamat sa ano, sa pagkain.
Yan. Yan.
Pagkain yor, malaki extra to. Isang iring yan.
<laughs> Alas 2:30 na madaling araw, oh.
Iring pusa.
Sigurado maraming isda bukas dito.
Ha?
Bunot mga marinero na ano, piston.
Oh. Salamat, salamat.
Ay. Oh. Bunot ng makina. Seaman pamor. <laughs> Seaman pamor daw. Seaman pa. Alas 2:30 ng umaga. Bunot ng piston ng mga marino. Oh.
Batang amo.
<laughs> Ano ulit ulit?
Yo, for today's video, magpapapiding tayo sa mga taong grasa ngayon.
<laughs>
Oh, mga batang amo ba?
Ay,
Madaling araw na, madaling araw, alas 2:30.
ito gibunot dito sa China.
Ah, bahala na po to.
Oh.
Ang mga tao to, puro boxer man.
Alas 2:30 ng madaling araw, mga marino dito. Gising na gising.
Boxer ang mga tao doon.
Dilat na dilat, chief engineer, oh. <laughs>
Oras, walang tulugan, di nakasuyop man.
Second engineer. Third.
Ano mo yun?
Wiper.
Pasa ba? Yun.
Yan ba? Yan, oh.
Ay, ano natin yun?
Ilik. Peter.
Ito yung ginawa ni Kapaw. I-video ba?
Ayan. Yan, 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 yan.
Ito yung ginawa ni Kapaw.
Yan, yan, yan.
Engineer, Divino.
Tandem!
Yung mga napalitan namin, grabe yung ginawa nila dito.
Yan.
Shoutout mo, sir, shoutout mo.
<laughs> Shout out mo, shout out. Shout out mo.
Ha?
Shoutout kay Kapo Kamo, sir.
Shout out kay Kapaw, kay Divino!
Shout out, Efren Kapaw!
<laughs>
Yosimina! Bunot kami ng piston!
Alas 2 na madaling araw.
Magandang tandem nila! Maraming spare!
<laughs> Yun lang. Ano sabi mo?
Kaya wala nang uwian!
<laughs> Ano sabi mo, third?
Marso na!
Seaman pamor.
Iman Pangor!
Sabi nanay, mag-nurse ka. Ayaw ko, gusto ko seaman. Kita na ngayon.
<laughs>
Oh, resulta na. Nurse sana, kita sana natin yung mga ano doon. Ano, may titi din niya. Ang dami na may kwento, titi din hinahanap eh. Delikado ito eh. Kaya, di bali, saka tumanda, saka nagladlad. Ako yung ladlad.
<laughs>